May follower kang cam. Sige tayo, gawa. na tayo. Batay ka, saray. Big na tayo, bro. Sige na nga, begayin tayo. Eh! Ayoko pa man Bro, bro naman. Baka, baka, Kaya, <laughs> dito wala lang. tao. Yikes! <laughs> Working mo yung camera na yan. Kawi ka. Ay, sa guard! Oo. Oh. huwag ka dyan Hindi eh. ka makita! Naka puti ka, buti na lang. Beg, <laughs> buti na lang naka white ka. Ano ba? Diba? Stalker mo ko. <laughs> <laughs> Yan, liwanag! Ato na, maya eh, kulit! Hindi rin ako din alam mo. Babae <laughs> <mabayang tayo>, na kong malik sa'yo eh. Hindi Woo! Kasi pag si ano? ibang usapan. Tinigin like, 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 <laughs> ka naman sa'kin sa kahit minsan. Utang na loob! <laughs> Kahit kaunting kinig lang, masaya na ako, babe. Uli ka gawang uli. Ano na ba kita? na ako si madam. Ano ba na? Iniintak sa ganyan. Alam ko, pag ng ako. Ah! <laughs> <laughs>